May nagtanong po sa akin, no? Pwede raw po bang magpadala ng demand letter gamit ang email? Sagot po dyan is opo, no? Meron na po kasi tayong e-commerce law, so pinapayagan na po yan ng ating batas na magpadala ng demand letter using electronic mail, no? Basta po, ang importante kasi sa demand letter is yung nilalaman ng demand letter, no? Ang nilalaman ng demand letter dapat dyan is kung sino yung nagpadala, ano yung purpose nyo para maningil, siyempre po, no? Magkano, hanggang kailan, at binibigyan nyo siya ng taning. Kasi demand letter po yan eh. Ang demand letter po talaga dapat is kumbaga may dating, powerful siya, no? Hindi po pwede yung pinapaalalahanan. Hindi ho demand letter yun, notice ho yun, no? So kailangan, no, ang demand letter is kahit paano eh may dating, may power, no? Kung kaya nyo pong ano, no, magpa-draft sa abogado, mas mainam po, no? Pero hindi naman ho siya requirement na galing dapat sa abogado. Kahit ho sa inyo lang galing, kahit sulat kamay nyo lang ho yan, wala naman ng problema. Ang importante ho kasi is maparating nyo sa kanya na kailangan nyo na yung pera at sinisingil nyo na siya, no? Hanggang dun sa binigay nyo taning, no? Padala nyo ho siya, i-PDF nyo po, no? Tapos i-attach nyo sa email, no? Ngayon, kung walang email, pwede rin po siya sa Messenger, sa WhatsApp, sa Viber, no? Any electronic na ano na kumbaga messaging platform po, pwede po 'yan. Ang importante kasi makarating sa kanya. Tawag dito kasi traditional way po ng pagpapadala ng demand letter is sulat, no? Yung pong snail mail, no? Pero ang suggestion ko, kung magpapadala kayo ng ano ng sulat, no, na traditional, eh registered kasi dokumentado 'yun. So kung walang kasi may return card 'yun eh. Kaya magagamit nyo siya kung gusto nyo talagang i-elevate sa small claims yan. Pero yung kagaya nung tanong nga ho, kung po pwedeng email, pwedeng pwede po. No? Dahil nga po sa ating e-commerce law. No, I hope nakatulong po, no? At maraming maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta at sa patuloy na panonood po ng aking mga content. No? Sa ngayon po, yun lang.